Hello, what's up mga kalae? Ayan mga kalae, uh, nabigyan natin sila ng patuka. So dadagdagan na lang natin yan pag naubos. So para makapagsubo sila. At the same time, maglalagay na rin tayo ng tubig. At ililipat na rin natin yung kanilang mga inakay dito sa flyers natin. Kasama itong dalawa, to, tsaka dalawa dito, tsaka isa dito. Yan, isa. So ililipat na natin yan mamaya maya. So magdadagdag lang ako ng pagkain nila kasi gutom pa yung mga yan, no. Ito nyo, nagwawala pa, oh. So maglalagay muna tayo. Let's go. So yun nga mga kalae, yan, nalagyan na natin ng kanilang uh, refill ito, narefillan na natin. Kailangan kasi natin busugin yan mga yang inakay na ililipat natin. Kasi pag nilipat mo ng kulungan yan, ay hindi yan magkakakain ng ilang isang araw, dalawang araw. So mamamayat yan. So kailangan natin busugin. Ganon din dito mga kalae, ayan, sinusubuan na siya, oh. Kailangan na natin, kailangan mabusog yan ng busog na busog. Yung talaga, lalo-lalo na yung mga ganito kaliit. Ayan, oh. Ang ganda ng kulay niya, no. Hindi ko alam kung nag-opal siya o ano. Mana lahat sa kulay ng ama, oh. Tamo. Ganda, oh. Grabe. So yung mga dumi nila, saka natin lilinis, bukas na natin lilinisin. Araw ng Lunes. Linggo nga ngayon, so lilipat na natin sila ngayong araw. So ito pa, ayan. So bali ito, nagpisa na din, ayan, oh. Malaki na, oh. Ayan, oh, kahapon pa yan, mga pa two days na ngayon, pa two days na siguro. So kailangan din natin yan mabigyan ng maraming patuka. Ayan, oh. Kain. Tapos ito, lilipat na rin natin to. Dapat ito nung ano pa, kahapon pa dapat to. So bali di pala nung isang araw, dapat nung isang araw pa to, pa thirty days na nito eh, ngayong araw. So lilipat na natin yan kasi ito, ililipat natin ito, ito, tsaka yung dalawa doon. So okay na yun, apat na yan. So yun mga kalaya, no, i-refill ko pa lang ulit yung ibang ating mga wala ng laman ay itataob ko na. Yung mga busog na itataob ko na. Tapos yung iba i-refill ulit natin, lalo na yung mga dalawang sinusubuan gaya nitong dalawa. Yan, so nag-throwback na din to. Itong ating itim, ayan o. Naglabas na siya ng itim. Ayan o. Dati-dati hindi siya naglalabas ng itim, puro blue bar lang halos ang nilalabas niya at mga gantong kulay. Kasi sila lang naman dalawa nagpapares lagi. Ayan o, naglabas na siya ng itim. Mga kalay, nag-throwback na siya sa mismong kulay niya. Ayan o, itim. Kauna-una ang anak niya na itim. Sa loob ng uh, three years. Ayan o, mga kalay. So ito, wala pa rin itlog hanggang ngayon. Tagal. Naiinip na ako <laughs> dito. Baka baklasin ko na to mga kalay. Baka lang. So yun mga kalay. Uh, lalagyan ko muna ng tubig yung iba nating mga ibon. At ito yung ating mga ibon na ano, na hindi ko ginamit ito. Tsaka ito. So ito lang, itong isang to, nabaklas na. Yan natin, galing yan sa breeding, sa breeding. So pinagpapahinga na natin. Yan. Ito nyo naman ang lalaki ng mga butchi ng mga yan, oh. Busog-lusog. Grabe. Yan. So busog na din to. Siguro lalaki na ng butchi ng mga yan, oh. So Uuntay lang natin itong maubos. So ililipat na natin yan mga kalae. At may itlog na ulit yan, isa. Ah, dalawa. May itlog na ulit dalawa yan. Kasi ito, mapipisa nito sa mga siguro mga seventeen. Ito ay twenty-three. Yan. Tapos ito, nasan yun? Ito, thirteen. Yan, kasi ito napisa nung singko. So, bale three days na, eight na pala ngayon. <laughs> Tapos ito, wala pang itlog. So, yung mga kalae, ah, yan muna sa ngayon. Maglilipat muna tayo ng ating mga inakay. So, let's go. So, yun nga mga kalae. Yan, nailipat na natin yung apat mga kalae. Ayan o. Dami nating inakay ngayon. Ah, apat pa. Meron pa tayong mga hahanguin sa susunod na mga buwan mga kalae. Ayan o. Yan o, nilagyan na natin ng tubig. Naidugdaw ko na yung mukha nila sa tubig. Yan, para alam na nila kung saan sila iinom. Ayan o. So, pipicturean muna natin para nakita natin ng ano, para meron tayong thumbnail. Ayan o. Mga kalae. Yan, ang gaganda o. Ang lalaki. Baba, ikaw muna dyan. Baba, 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 baba. Lagi ka nasa taas eh. Palibasa, malaki na to. Lilipad na to. Mga ilang araw pa. Ayan o. Marunong na siya. So, ito na lang ating pipicturean. Tatlo. Tatlong pogi. Ayan mga kalae. Pipicturean muna natin to. Boom. Picture. Okay. So yun mga kalae, dito ko na muna tatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa Alae Nation Vlog. At don't forget to follow me sa Facebook mga kalae. Von Delos Reyes at Alae Nation Vlogs. <laughs> Nabubulol pa putik. So yun muna ang update natin ngayong araw. So bye-bye!